Good morning mga ka-farmers. Talong update tayo. Ito ang pwedeng mangyari kapag ka hindi mo naagapan yung leaf hopper. <laughs> Ayan yung epekto ng leaf hopper. Yeah, may mga nag-comment kasi guys na wala naman daw damage gaano sa talong yung leaf hopper. Mag-yellow kaya yung dahon. <laughs> Ayan yung dahon. Kaya medyo paubos na yung bunga. Buti na lang medyo naagapan natin ng konti, pero part doon ay hindi yung damage, ano? Unti-unti nakaka-recover. Ayan. Lumiliit yung talbos. Yung part dito hindi gaano. Pero part dito ay yan, ganito mangyari sa dahon kapag ka hindi mo naagapan ng leaf hopper. Pero yung ibang, yung nasa talbos ay nagiging okay na, no? Yan yung damage o pwede mong ma-encounter kapag ka hindi mo naagapan. Buti medyo naagapan natin yung leaf hopper, no? At isa pa, medyo maganda rin yung gamot na ginamit natin na one tap. Ito yung spray natin na one tap. Kayang-kaya niya yung mga thrips. Kasi mga bunga ay naging maganda. Mga bunga maliliit, ayan. Naging green ulit yung dahon, ano? Ay, yung calyx. Ayan, ito. Ayan, nalalaglag yung dahon, naglalagas. Kasi ang leaf hopper ay sucking insect, ano? Sinisipsip yung mga dahon, pati bunga, pati bulaklak. Dahil twice na tayong nakapag-spray, maganda na yung mga sumunod na dahon dito sa talbos. Yan, naubos na natin yung bunga. Nag-start na naman siyang mamulaklak. Ganyan yung talong. Yung iba kasi, paano daw ma-maintain yung dami ng bunga ng talong? Last harvest nila ay marami, pero sumunod na harvest ay halos wala na. <laughs> Hindi possible, hindi pwede yung ganun, ano? <laughs> Na dire-diretso marami yung harvest. Kasi na pag nagbunga si talong, dami, pitas ka ng pitas. Tapos mga sumusunod, o makatatlong pitas ka, mga apat ay halos, halos wala na. Katulad ito, nauubos na, no? I-update lang natin itong inatake ng leaf hopper. Medyo napabayaan natin yung leaf hopper. Hmm. Ayan, yung atake ng leaf hopper, ayan ang nagyelo. Maglalagas yan. Mahuhulog lahat yan. Pero okay naman yan para, para mabawas-bawasan yung dahon natin. Tawag dito, maka leaf pruning. Sobrang kapal kasi guys. Ayan.
Pero yung mga sumunod na talbos ay naging okay na nung nag-spray tayo ng top one. Akala ko kasi kaya lang ng Solomon. Ito yung damage, ano? Yan, yung dahon. Yan, namumulaklak na naman ulit siya. Possible na mga susunod na linggo ay tambak na naman yung pitasin natin dito sa talong. Dami na ng bulaklak, ano? Effective naman si One Top kasi naglaglagan yung mga insekto. At ang pinakamaganda, mahusay siya sa thrips. Yung sanhi ng pagkakagasgas ng bunga. Kung problemado kayo sa thrips, pwede. Sa white flies, nagkawala din yung white flies, guys. Hmm. Pero meron pa rin pa konti-konti. Pero hindi katulad ng talaga napakarami, ano. Yan, dami na ng bulaklak. Naglalabasan na naman. Ang in-apply natin dito ay lamang yung urea na abono. two is to one. Yung apply natin, ano, dalawang lata ng sardinas na urea, isang complete. Kasi nga nagpapadahon tayo para lumaki yung mga dahon. Lumiit kasi yung dahon. Ayan yung dahon dati. Maliit. Yun kasi yung cause ni, yan yung mga problema kapag ka dinapuan ng leaf hopper. Hindi, hindi si leaf hopper. Yung part dito ay hindi gaano. Ayan, nag, nagbiberde na naman yung dahon, ano. Like doon sa bandaron, talagang doon kasi nag-start sa may Banati King yung leaf hopper. Yan, daming yellow. Maglalagas-lagas talaga yan. Yan. Kayang-kaya niya yung spider mites. Tapos yung thrips. Yan ang pinakamatindi sa yung thrips eh. Tapos yung mga sumunod na bunga, ito yung maliliit, oh. Kasi one week na nung nakapag-spray tayo, nung napuksa natin yung leaf hopper. Yan. Nawala na yung mga gasgas. Kahit pa paano, wala na wala, no? Tapos yung dahon ay yan. Yan yung atake, ano? Pwede mangyari. Sa dahon, sa bunga, sa bulaklak. Matindi rin si leaf hopper. Dami kasi nila. Pag nag-spray ka, nagliliparan yan, halos tumatama sa mukha ko yung mga leaf hopper. Pero ngayon ay naging okay na. Nung last spray natin ay halos wala nang lumilipad. Kasi nga nagbagsakan na, no? Ang pinaka the best kasi pag nag-spray ka ay yung makita mo yung ebidensya, yung bagsak agad yung mga insekto.
Hindi katulad dati, nag-spray tayo, pagbalik mo, nandun pa rin sila. No? Kagandahan yung thrips, yung pinakamatindi kasi yung thrips, yan, oh. Medyo kumintab yung bunga. Pero yung mga, dahil tag-araw, nag-iiba-iba naman yung kulay ng bunga natin. <laughs> Expected naman kasi tag-araw. Nagkukulay green yung ibang parts, no? Yan yung update natin, yung resulta nung pag-spray natin yung top one. Gumanda na yung mga talbos. Naging okay na at naglalabas na ulit ng bulaklak. Sinisipsip kasi yung bulaklak, yung dahon hanggang sa magyelo, ayan. Maglagas yung dahon pag napabayaan si leaf hopper, no? Yan yung mga uh, pwedeng mangyari kapag napabayaan si leaf hopper. Makakalbo si talong. Mm. Tambak na naman yung bunga. Kaya sa sunod na linggo ay napakadami na naman natin bunga dito. Naka dalawang beses na yung application natin, yung spray natin ng top one. Kaya naging okay na yung mga dahon natin. No? Ayun lang guys. Thank you.